Hi guys, it's Eric J here and welcome back to my vlog. Tara po at samahan nyo naman ako for today's video. Nakiangkas na nga lang ako sa motor ng aking pinsan at pauwi na din po sila. After one week nga na pagsistay sa aking boarding house malapit sa school kung saan ako na-deployed, heto na naman po ako. Pauwi sa amin sa bayan ng Jovellar. Umaambo na pala sa mga oras na yan kaya medyo blur na ang aking camera. Tumigil nga muna kami sa isang gilid at naubusan ng gasolina ang motor na aming sinasakyan. Napatakbo na nga lang bigla ang pinsan ko kasama ang motor niya para magpagasolina. Mabuti nga at sa mga mabahay na lugar na wala ng gasolina ang motor na aming sinasakyan. Siguro po kung nawalan kami ng gasolina doon sa mga lugar na walang bahay.
Paano na kaya kami nito? <laughs>
Igigreet ko na po kayo at malapit na po tayo sa aming bayan. Welcome to Municipality of Jovellar. Nag-stop over nga muna pala kami sa Cabraran Grande at may bibilihin itong pinsan ko. Siyempre, kung walang available doon, lilipat naman po tayo sa kabilang tindahan. Ganun po talaga ang buhay. <laughs> Nadaanan din pala namin itong sementeryo. Shout out na lang po sa mga kanununuan ko, especially sa aking mother. Hindi naman po siya siguro magtatampo sa akin at pinisita ko naman siya ng November two. Birthday din pala niya ng November fourteen, kaya belated happy birthday sa mother ko. Inihatid na nga muna ako ng aking pinsan sa paradahan ng mga motor. Iba kasi ang destinasyon na kanilang uuwian. Kaya another sakay ulit ako. Gabi na nga po at pauwi pa lang ako. Medyo makulimlim kasi yung panahon kaya naapektuhan yung liwanag. Kung mapapansin niyo po, sinusundan lang po namin yung liwanag ng sky. Wow!
Wow, sky! Hindi pa pwedeng langit lang. <laughs>
Nahagip din pala ng kamera ang bahay ng aming barangay captain. Doon
Po sa may truck na nakaparada, basta dun po yun. <laughs>
sana po ay wala pang lumilipad-lipad sa mga oras na ito.
Hala, ano kaya yun? <laughs>
Hindi na nga nakadiretso yung motor at medyo maputik sa ibang part na aking dinaraanan. Kaya naglakad na lang ako at malapit lang din naman ang aming bahay. Hindi man pumulto ang aking makasalubong.
Wag naman. <laughs>
Baka po ahas, kaya iniilawan ko masyado ang aking dinadaanan. Pagka-uwi ko nga ng bahay, sakto din ako makain na sila. Abay sana ulat gutom na din ako. <laughs> May something sa mga batang ito, parang naghihintay ng pasalubong ko. Wait lang kayo. <laughs> Ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye.